Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagpapala at kapayapaan ay mapasahuling sugo at propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kababayan, kami po ay humihingi ng ilang minuto, minuto po sa inyo. At inshallah ta'ala, tatalakayin po natin ngayon ang patungkol naman sa Al-Quran. Ano po? Patungkol sa Al-Quran. Ano po ba ang Quran, mga kababayan? Ang Quran po, ito po ang salita ni Allah na ibinaba niya sa kanyang huling sugo at propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kung saan uh, binubuo ito ng isang daan at labing apat na kabanata. Isang daan at labing apat na kabanata mula sa kabanata na kung tawagin Al-Fatiha hanggang sa kabanata na An-Nas. At ang Quran po, mga kababayan, ito ay napangangalagaan mula sa anumang pagbabago. Mula sa simula nang ito ay ibinaba sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng dalawamput tatlong taon. Ang Quran po ay ibinaba sa huling sugo at propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng dalawamput tatlong taon. Labing tatlong taon po na ibinababa sa kanya sa Makkah before ng Hijrah o ng paglikas niya patungo sa, patungo sa Madina, at sampung taon naman sa Madina. Ano po? So twenty-three years. Labing tatlong taon sa Makkah, sampung taon sa Madina, ibinababa ng Allah ang Quran through Prophet, uh, through uh, Jibril alayhi salam patungo sa huling sugo at propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At hanggang ngayon, mga kababayan, ay walang nabago rito. Ito ang kagandahan ng Quran, ano? Walang nabago rito. Mahigit na labing apat na raang taon na ang nakalipas. So ngayon ay nasa fourteen, uh, fourteen forty-five na po tayo. fourteen forty-five Hijri calendar. Walang nabago sa Quran. At ang Quran po, mga kababayan, saan mang sulok ng mundo, ay iisa lamang po at magkapareho ang Quran. Kaya naman napakaraming mga Muslim ang mga nakakasaulo rito. Mga bata pa lamang, seven years old, ten years old, pataas, ay nasasaulo nila ang buong Quran. Yes po. Ito ang uh, miracles ng Quran.
Meron itong iba't ibang salin mula sa iba't ibang lingwahe. Mayroong English, mayroong Tagalog, mayroong uh, uh, Hapon, at iba, at iba't iba pang mga uh, salin na lingwahe. Ano po? Subalit nananatili pa rin ang orihinal na teksto na siyang ibinaba sa huling sugo at propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang sariling lingwahe, ang lingwaheng Arabo. Okay? So ibig sabihin mga kababayan, ang Qur'an ay ibinaba sa lingwaheng ano? Arabic. Okay? Dahil kagaya nga ng sinabi ng Allah sa loob ng Qur'an, kinig po tayo, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ فَيُضِلُّ اللَّهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. And we sent not a messenger except with the language of his people, in order that he might make the message clear for them. Then Allah misleads whom He wills and guides whom He wills. And He is the Almighty, the All-Wise. So, ibig sabihin mga kababayan, ang Allah kapag nagpababa siya ng Qur'an o ng salita, ng libro, ibinababa niya ito sa lingwahe ng mga pamayanan na nasasakupan ng propeta para mas maunawaan nila. Kung kaya ang Qur'an sa lingwaheng Arabic upang maunawaan ng mga Arabo ang salita ng Diyos. Okay? At ito rin ang paraan ni Allah upang mapangalagaan ang kanyang salita, ang Qur'an, mula sa kamay ng mga taong walang ibang hangad kundi ang pansariling interes. Isa po sa paraan ng Allah na pangalagaan ang salita niya, ang Qur'an, ay yung mapanatili ito sa orihinal na teksto, ang wikang Arabic. Kaya pag tiningnan po natin ang Qur'an, may translation siya, ganun pa man, nandyan pa rin po yung Arabic niya. Nasa lingwaheng Arabic. Hindi po yun mawawala. Ano po sinabi ng Allah sa loob ng Qur'an? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Verily, it is we who have sent down the dhikr, the Quran, and surely we will guard it from corruption. So, si Allah ang nagpangako na pangangalagaan niya ang Quran mula sa anumang uri ng pagbabago, mga kababayan. Kaya ang Quran, wala kang matatagpuan kapag binasa mo ito, wala kang matatagpuan dito ng contradiction. Mga nagbabangga ang impormasyon. Okay? Wala po. Kaya mga kababayan, inaanyayahan po namin kayo na basahin ang Quran at pag-aralan po ito. Sinabi ng Allah sa loob ng Quran, Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira.
Verily, this Qur'an guides to that which is most just and right, and gives glad tidings to the believers in the oneness of Allah and His Messenger, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who work deeds of righteousness, that they shall have a great reward in paradise. Katotohanan ng Qur'an na ito ay namamatnubay kung anuman ang pinakamakatarungan at katampatan at nagbibigay ng masayang balita sa mga sumpa, sumasum, sumasampalataya sa kaisahan ni Allah na nagsasagawa ng mga kabutihan na sila ay magtatamo ng malaking gantimpala sa paraiso. Allahu Akbar. Mga kababayan, hindi mahirap ang hinihingi sa atin ng ating Panginoon, ng Allah at ng sugo na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maging bukas lamang po ang ating puso't isipan at maging makatarungan sa pagtuklas ng katotohanan. Tiyak na ibibigay sa iyo ni Allah ang gabay at liwanag na iyong inaasam, insya Allah. Maraming salamat po mga kababayan. Magandang gabi.